Hi love! Ngayong araw nga pala love ay nagkikrave ako ng labanos pero hindi ako buntis love ha, baka ano na naman yung sabihin mo.
At
Heto nga ako ngayon love, nag-aayos kasi pupunta ako ng palengke.
medyo malayo-layo
Malayo nga yung palengke dito sa amin love, pero kaya ko namang lakarin.
na-miss
Ko kasing kumain ng labanos love, yun kasi yung ginagawa lagi ng papa ko tuwing Lunes kapag pumupunta siya ng Payaw.
at yun nga love,
Love, dahil wala ako sa probinsya namin at wala si papa para gumawa ng labanos, kaya ako na lang yung gagawa.
dalawa
Dalawang taon na kasi ako dito love, nakakamiss lang talagang kumain ng pagkaing probinsya.
kaya
Kapag namiss ko talagang kumain ng pagkaing probinsya love, pumupunta talaga ako ng palengke.
para
Kahit papano love, mawala man lang yung pagkamiss ko, pero mas namiss kita love.
at heto
Ito na nga love, meron na nga akong nabiling labanos, kaya nga lang love, ang payat ng labanos na to.
pero
Okay na rin yun love, at least meron diba? Ako lang naman mag-isa yung kakain love, buti sana kung nandito. At heto na nga ako love, nakauwi na nga ako ng bahay, sobrang haggard ko na.
ito ka dyan
Binalatan ko na nga pala yung nabili kong labanos dyan love, at habang binabalatan ko nga dyan ay natatakam na ako love. Ang dami ngang proseso nito love, pero yun nga, dahil ito yung kinikrave ko, wala tayong magagawa.
hiniwa
Hiniwa ko na nga pala yung kamatis at sibuyas dyan love, pero konti lang yung nilagay ko kasi mas gusto ko yung mas maraming labanos.
syempre
Siyempre naman love, labanos kasi yung kinikrave ko, kaya labanos talaga yung mas marami.
at
Pagkatapos ko ngang hiwain yung kamatis at sibuyas love, sinunod ko na nga tong labanos, natatakam na talaga ako love.
at pagkat
Pagkatapos ko nga siyang hiwain lahat love, nilagyan ko lang siya ng konting asin at nilamas ko na.
at
Pagkatapos ko nga siyang lamasin love, nilagyan ko na nga siya ng suka, toyo at asin.
ikaw
Ikaw love, kapag gumagawa ka ba ng labanos, ano yung mga ingredients na nilalagay mo? Pa-share naman ako love para alam ko din.
at pagkat
Tapos ko ngang ilagay lahat ng ingredients dyan love, minikos-mekos ko na at syempre tinikman ko na rin. Tapos ko na nga gawin yung labanos love.
tapos.
Tara love, samahan mo na akong kumain.
Thank for watching love.